Mga bagay sa bahay mo na dapat alisin dahil ito ay may impluwensya ng demonyo. Una, mga rebulto o Diyos-Diyosan. Ito ang mga rebulto o imahe na sinasamba ng mga tao, mga bagay na ginawa ng kamay ng tao upang ituring na Diyos. Maaaring ito ay gawa sa kahoy, bato, metal o anumang materyales. Ngunit kahit gaano ito kaganda, wala itong buhay. Ang Diyos ay nagsabi sa Exodo twenty verse three to five, "Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos liban sa akin. Huwag kang gagawa ng anumang inanyong larawan." Mga kapatid, kapag may ganitong bagay sa ating tahanan, ito ay hindi simpleng dekorasyon lamang. Ito ay simbolo ng isang kasunduan sa espiritual na mundo, isang bagay na gustong gamitin ni Satanas upang makapasok sa ating bahay at buhay. Ang Diyos ay Diyos na mapanibughuin. Kapag siya ay nakikita na may mga Diyos-Diyosan sa ating tahanan, nalulungkot siya sapagkat ibig sabihin ay may bahagi ng puso natin na hindi pa buo ang tiwala sa Kanya. Kaya kung mayroon ka pang mga rebulto, larawan ng sinasambang Diyos-Diyosan, o ano pa mang pinapangalagaan mo bilang banal, itapon mo na ito. Linisin mo ang iyong bahay at puso sapagkat hindi kayang manirahan ng banal na espiritu sa isang lugar na may idolo. Pangalawa, mga pampaswerte. Marami sa ating mga Pilipino ang naniniwala sa swerte at malas. Ngunit mga kapatid, ang mga ganitong paniniwala ay hindi mula sa Diyos. Sinasabi sa Jeremias seventeen verse seven, "Mapalad ang taong tumitiwala sa Panginoon sapagkat sa Kanya siya umaasa." Ang mga lucky charm, anting-anting, pulang sobre, fortune cat, horseshoe, palaka, o mga nakasabit sa tindahan na sinasabing pampaswerte, lahat ng ito ay kasinungalingan ng kaaway. Pinapaniwala tayo ni Satanas na ang ating tagumpay ay nakadepende sa mga bagay, hindi sa Diyos. Ngunit tandaan, simula nang tinanggap mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, ikaw ay pinagpala na. Hindi mo kailangang umasa sa swerte o bituin dahil ang iyong kapalaran ay hawak na ng Diyos. Kaya kung meron ka pang mga bagay na inaakala mong pampaswerte, itapon mo na. Ang tunay na pagpapala ay nanggagaling sa pagsunod at pagtitiwala sa Panginoon, hindi sa mga gawa ng tao. Pangatlo, mga gamit sa panghuhula. Ang mga horoscope, tarot cards, crystal ball o anumang bagay na ginagamit sa panghuhula ay malinaw na laban sa utos ng Diyos. Sabi sa Deuteronomio eighteen verse ten to twelve, "Huwag kang manghuhula o manghaharap, sapagkat karumal-dumal ito sa Panginoon. Walang sino man ang may kapangyarihang hulaan ang hinaharap maliban sa Diyos." Ang mga taong gumagawa nito ay ginagamit lamang ng kaaway upang linlangin ang iba.
Kapag naniniwala tayo sa mga bagay na ito, sinasabi nating hindi sapat ang tiwala natin sa Diyos. Alisin mo ang lahat ng gamit na may kinalaman sa panghuhula. Itapon mo ito at palitan ng Biblia, sapagkat tanging salita ng Diyos ang makapagsasabi ng totoo tungkol sa ating kinabukasan. Pangapat, mga larawan o simbolo ni Satanas. Hindi natin alam ang eksaktong anyo ni Satanas, ngunit ginagamit niya ang mga simbolo at imahe upang ipasok ang kanyang impluensya sa ating paligid. Maaaring nasa mga kwintas, singsing, damit, tattoo, poster o kahit mga dekorasyon sa bahay. Mga bagay na minsan ay akala natin art lang. Pero sa totoo'y simbolo pala ng kasamaan. Mga kapatid, tandaan ninyo, ang kaaway ay tuso. Hindi niya laging ipinapakita ang sarili sa halimaw na anyo. Minsan nakatago siya sa mga bagay na mukhang inosente o uso. Pero sa bawat pagkakataon na pinapanatili natin ito, para na rin nating pinapayagan si Satanas na magkaroon ng puwang sa ating buhay. Itapon mo ang mga iyon. Huwag hayaang manatili sa iyong tahanan ang mga bagay na lumalaban sa presensya ng Diyos. Tandaan, hindi mo kailangan ng anumang simbolo ng kadiliman sapagkat ikaw ay anak na ng liwanag.